It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi.
Hoy!
Hey guys, so ayun, nilipat na po kami ng bahay. At bago kami lumipat, ingay. So ayun, mamimili po kami ng gamit. Kasama ko yan, yung dalawang yan. And so ayun, saan ba tayo pupunta? Sa Laguna kami mamimili. Hey!
Eh.
Let's go.
Update ko kayo pag nandun na kami.
Let's go!
So ayan guys, bago ko simulan tong vlog na to, gusto ko lang ipaalam sa inyo na nasa LYKA app na po ako. Please follow me at lennieenverga underscore and usap tayo doon. So ayun guys, nandito na po kami sa bilihan ng appliances.
So yun guys.
Mamimili na kami kung ano yung bibilin namin. Ito, rep muna. No.
Oo, ref muna. Liga na.
Hindi.
Haggard ko.
Ito muna bilhin natin. <laughs>
Gago!
Appliances yung kinuha mo, tapos inutusan mo ko kumuha nito. Ano ilalagay ko dito? Oh.
Hi ma. Ito na daw bibilin namin malaki. Kasi matakaw to eh.
Girl! Like, girl!
Lalo na to, sobrang takaw.
Hoy!
Papat...
<laughs>
Oh, tinan mo, kainin mo.
Unggoy na naman.
Ayoko niyan.
Unggoy ka na naman.
Halos Tagaytay lang eh, no?
Sample, sample.
Ayoko niyan.
Gumanong ko ulit. <laughs>
Alin ba ang maganda? Iyan o ito? Kasi parehas lang halos ang presyo.
Ah, kala ko ano,
Mas maganda, mas maganda po yun
Hindi, ito kasi may stain.
saging.
dito. Dito kasi yan, ano yan eh, nakukulob yung usok niyan eh.
Ngayon? Wala bang ano nga?
Opo, bumili din kami. Hindi, meron naman po kaso ito kasi may steel.
O, sige na, yun na lang.
So ayun guys, walang plano na bibili ako ng microwave. Pero parang gusto ko nang <laughs> bumili ng microwave oven. Parang mag-iinit-init ka ganon. Ano?
Bilhin mo na.
Bibili mo? Okay, libre na ako ni Marlon ng oven.
Ay, hindi! Hindi ako. Gagi, ikaw, ikaw.
Yung ganito, pan-T V yan.
Oh, pan T V yung ganyan, pan T V. Ah, ganda mag-Netflix dyan. <laughs> Netflix ka.
Yun ang, alam mo bang ayun ang nasa isip ko? Sabi ko kailangan natin ng speaker kasi gusto ko nga pa sa round eh. Pwede kasing bumili pa ng ganito eh. Individual.
Lakad-lakad, hanap na mabibili. Ay, yes. Bongga naman na ito. <laughs>
Start natin, Marlon.
Yung doon o, yung basket.
Eto.
Bibili siyang plancha.
Ano yan? Ah.
Ba, wala tayong pangkuskus doon.
Bluer. Bluer, ayaw mo bluer?
Anong blower?
Bluer, para mabilis matuyo buhok mo.
Anong blower? Blower ang putik.
Bluer.
Tumalog yan, wala.
Ayun na, hanap na siya ng kama niya. <laughs>
Ayan, mga kasal, dito. Magkano start?
Si ano, te? Bakit nandyan ka? Bawal dyan!
Ah, akala ko matutumba.
<laughs> Pag talaga yung tumamba, eh, naku, ayaw ko na lang.
Natakot ako.
So, ayun guys. Biglang nawala si Miggy, hindi na namin alam kung nasan siya. Nasan kaya yung laking yun? Putik yan! <laughs> Anong ginagawa mo dyan?
Hi!
<laughs> <laughs> Tanga, lumayas ka dyan. Baka mapagalitan pa tayo. Lumabas ka dyan, oy. Nagkasya, oh.
Oh, nine niya to.
<laughs> Narnia.
Tara, sama ka. Dito ka.
Sama na.
Lalamunin ka na kutso.
Ay, gago ka. Ay, bahala ka dyan. <laughs> So, ayan, nakabili na kami ng upuan. Di, ano yan?
Mamamatay ka dyan.
Masakit. <laughs> Mabigat.
<laughs>
Kanya kasi discount.
Yan. Ay, si kuya na daw pala.
Ay, si Kuya na, oh.
Yeah, yung...
Oh, ito, Miggy. Mabigat. Sige nga, mabigat. Oh, nana.
Dito siya uupo. Ayan! O, oh, diba?
Nagana?
Kaso nakakapagod eh. Iiba kasi yung konekta nito, diba?
Ha?
Nagana?
Lalagay ko saan? Oo.
Nagana?
Yeah, pwede itayo, no? Pwede nakatayo kahit sa ipatong, no?
Oo.
Nga, yan, nakaandar na. Huwag ka nang tumingin ng iba. <laughs>
Pang-video karera yan. Ayun na, sa walang, sa walang, sa walang, sa meron, sa meron.
Ay, ano, ano, ano?
Saka yung ilaw. No, yung ilaw.
Bila akong Christmas tree.
Dito kayo yes.
Para ramdam ko yung Pasko. Maganda ba to? Mas maganda ka dito.
Magandang dilag, puso ko iyong nabi.
Buksan ang kare ka- karera.
Unboxing ng T V.
<laughs> Unboxing tayo ng T V.
Sige, sige. Sige po.
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi
Magbabayad na po siya. Magbibigay ako, syempre. Ganun ako kabait.
Oy.
Okay.
Magkano yan? Oo nga, magbibigay ako. Bawal silipin kung magkano ibibigay ko.
<laughs> Bakit bawal?
Seventeen thousand. Okay ka ba?
Lenny, ayaw niya pasilip. Piling ko piso yan.
Wait lang. At, hindi ah. Kasi sixteen thousand three hundred fifty-four. Yung four yung ambag ko. Kulang pang piso.
Kulang pa nga, oh.
White lang, syempre.
Tres!
Oh, four.
Saan maabot yan?
Ayan yung ambag ko.
Ang bait mo.
Ganun ako kalaki mag-ambag, guys.
Grabe, ang bait niya.
Birit. Grabe, wala na akong pera. Ganon, ganon ako karami mag-ambag.
Nabawasan na ng four, wala ka ng pera.
Oo, wala na akong pera.
So, kwatro na lang pala pera mo talaga.
Nabawasan na ako four eh. Hindi, limang piso lang kasi pera ko.
O, piso na lang natira.
Oo, grabe. Sinasagad ako ni Lenny.
Buti walang point, walang point thirty-four, ganun, no?
Ako, kinabahan nga ako kung may point eh.
<laughs>
Ay, ano tong six months warranty? Saan po yan?
Sa rice cooker po.
Lenny, anong itsura yan?
Ah, tapos ito,
<laughs> Itsura yan.
sa T V. Ah, okay.
Opo, six months.
Si Lenny, tingnan mo. Hindi mo, hindi na mo pinta yung mukha.
Ito, ako na magtatago ng resibo ah.
Ayan guys, uwi na po kami. Hindi po namin nabili lahat. So, bukas na lang po yun. Tara na, mag-tricycle muna kami kasi wala naman kaming sasakyan. So, tricycle, tricycle din muna. Kasya ka ba?
Kasya.
Kasya! <laughs>
Okay na, si...
Tignan niyo yung tsura niya, oh. Oh, ha?
Ganyan tayo pag ano, adulting hood.
<laughs>
Hindi ako makadiretso.
Ako wala. <laughs> Saktong-sakto. Ah, guard na. Magkakaroon din kami ng sasakyan soon. No?
Huwag kang mag-alala.
Na, baby?
Bibili tayo ng sasakyan.
Oo.
Mag-iipon lang muna ako.
Pero ngayon, ganto-ganto muna.
Pagod na kami, guys.
Partida, maghahakot pa po kami sa bahay, ah. Gabi na.
Wala yan. Okay lang yan. Normal yan.
Carry lang, carry lang.
Normal yan sa ano, tumatanda.
<laughs>
Sa totoo lang guys, marami pa akong gagawin TikTok video eh.
Kaya hindi muna kami ganun ka-active. Kasi nga, eto, naglilipat kami.
Oo, sobrang, sobrang busy kami. Naghanap kami ng bahay. Binila ko ba siya ng bike? Binila niya ako ng bike. So, super hassle talaga.
So, ayun guys, nandito na po kami sa bahay. So, siguro bukas ko na lang ipapakita sa inyo yung buong bahay or sa vlog na lang ni Miggy. And, ayan, nandito na kami. Inaayos na nila yung pinamili namin. Yes.
Wow, T V, napakagaan.
<laughs> Ano, ti? Pagod na, ti? Gutom na? Yan.
Gold, char. <laughs> Kalmo gold. Ano to?
Magkakape kami agad-agad.
Ano? Ano to?
Ano ko?
Saan tayo nga? <laughs>
Eto, oh, chill na chill.
Nanonood na.
Tinry agad.
Makapag-Netflix muna.
<laughs>
Ang ganda.
Kaya magkakami kami, magkakape kami mamaya. So, ayun guys, after ilang oras, dumating na yung pagkain namin. Makakakain na kami kasi kanina pa kami gutom na gutom. <gasps> Ginagawa mo dyan? <laughs> Tara, kain.
Pwede siyang isuksok. Ay, wala pala akong tsinelas. Baka makapa ako ng tae. Tae ni Lenny sa labas. <laughs> Ah!
Diba, kakaiba ang mga gamit ni Lenny. Ang bibigat eh. Napakaliliit na box eh. Kala mo may laman sampung kilong bigas.
Nag-ipon na iuda.
Oo, inipon mo ba yung ayudan? Quarantine.
Mga bigas.
Diyos ko, pagbuhat ko ng TikTok.
Akala mo magaan?
Napakabigat pala nun.
It's a prank!
Pag ganun ko,
<laughs> Wala na, it's a prank! <laughs>
bumagsak yung kamay ko eh.